Hi people! So babalik na po sa US ang isang palamunin. O, diba? Pak, may pa-selfie pa. So, itong video na to is tinatry ko lang yung mga pagkain sa flight, o, sa Korean Air. So, yan ang first. Yung tinikman ko is yung kanin, tsaka hindi ko alam kung anong kineme yan, pero hindi talaga masarap, day. Tignan mo naman yung mukha ko, day. Haggard na haggard na nga yan, day. Pero hindi talaga nasarapan sa pagkain, oo. Tiniis ko lang para may pagkain din ako, no? Kasi mahaba-habang flight ito. So, ayan. Palamunin na nga. <laughs> Namimili pa ng pagkain. Sorry! Anyway, so yun. Yung susunod naman, pinakita ko lang yung mga anong laman, no? Tapos, naubos ko pa rin. Oo, tapos may fruits. So, yun naman yung titirahin natin.
So, yung unang tinikman ko dyan is yung pineapple. So,
hindi rin ako nasarapan kasi maasim. At dahil tayo ay palamunin, mag-iinarte tayo. Sumunod naman yung pakwan. Medyo matamis naman siya, oo. Pero as a palamunin, mataas yung standards natin. Medyo okay lang yun. Oo, tanggap naman. At may anik-anik pa sa muka. Siyempre, pupunasan natin yan. Alam naman, sino pa bang pupunas? Di, sarili lang din natin. Nag-solo flight tayo eh. Oo. Subukan natin din yung yogurt na kasama. Tapos, parang hindi ko alam kung anong lasa. Tapos, pangiwi-ngiwi pa yung mukha ko. Oo, alam ko namang maasim talaga yan. So, sunod, may nakita akong strawberry jam. Hindi ko alam bakit ko tinatry buksan. Pero, ayan na, hindi nga nabuksan. So, bye!